Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Dalawandaan at limampung benepisyaryo ang unang nabiyayaan sa pagsisimula ng implementasyon ng R A eleven nine sixteen o ang batas na nagpapataas ng social pension ng mahihirap na senior citizen. Ang good news, hindi lang siya katiting na dagdag dahil isandaang porsyento ang dagdag sa kanilang social pension. Mula sa dating three thousand pesos, magiging six thousand pesos na kada semestre ang makukuha ng aabot sa apat na milyong indigent senior citizens sa N C R.
Ang batas na ito ay parangal sa mga sakripisyo, malasakit at pagmamahal ng walang sawang ipinagkakaloob ng ating mga lolo at lola.
Ayon sa D S W D, ang dating twenty-five billion pesos na pondo ay naging forty-nine point eight billion pesos na, kaya kakayanin na raw maibigay ang karagdagang pensyon.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!